Hanggang sa ngayon ay hindi pa din natatapos ang ginagawang tila pag-aangkin ng China sa ating mga isla sa West Philippine Sea o kung kanilang tawagin ay South China Sea. Muli na naman naging mainit ang usaping ito ng dahil sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Kahit na nanalo na ang Pilipinas sa International Court na atin ang mga islang pilit na inaangkin ng China ay tila hindi pa din nila matanggap ang katotohanan. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, ano nga bang meron sa West Philippine Sea at pinag-aagawan nito ng iba't ibang mga bansa? Alam mo ba na madami ka pa palang dapat na malaman tungkol dito bilang isang Pilipino? Mga kaalaman na siguradong hindi mo pa alam at tiyak na maaari mong gamitin laban sa China. Halina't alamin natin ang mga ito. Saan nga ba nagmula ang katawagan dito na West Philippine Sea o W P S? Ang tawag dito na West Philippine Sea ay unang ginamit ng gobyerno ng Pilipinas noong taong twenty eleven sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Benigno Aquino the third. May ilang parte ang South China Sea na tinawag nilang West Philippine Sea bilang tanda ng hindi natin pagsang-ayon na angkinin ito ng buong China at para na rin mailagay ito ng maayos sa National Mapping System. Nagsimula ito nang may isang representative mula sa Akbayan Party List ang nag-file ng resolusyon noong taong twenty eleven na palitan ng gobyerno ang pangalan na South China Sea at gawin itong West Philippine Sea. Ang kanyang proposal ay sinuportahan ng marami lalo na ng mga nasa armed forces at maraming mga mamamayan. Ang suhestyon niyang ito ay naaprubahan at ginawang opisyal na pangalan ng gobyerno ng Pilipinas ang ating nasasakupan sa South China Sea na West Philippine Sea noong Setyembre taong twenty twelve. Ang West Philippine Sea na pangalan ay ginamit sa national maps, other forms of official communication, government departments at documents. Alam mo ba na ang West Philippine Sea ay may ibang maritime zones? Ang West Philippine Sea ay ang bahagi ng katubigan na nasa kanlurang bahagi ng Pilipinas, kung saan dito ang pinakahangganan ng maritime zone ng bansa. Ang pangkalahatan ng pagkakaalam ng marami na ang pinakamalayong boundary ng West Philippine Sea ay ang exclusive economic zone nito na two hundred nautical miles mula sa baseline nito. Pero sa paglagpas pala sa E E Z ay ang tinatawag na Extended Continental Shelf. Pilipinas lamang ang maaaring gumalaw at gumamit ng mga natural resources sa naturang Extended Continental Shelf na ito at sa mga nasa ilalim ng katubigan nito. Alam nyo ba na napakarami palang mga bansa ang nagtatalo-talo sa mga teritoryo sa West Philippine Sea? Ang W P S ay naging lugar na ng komprontasyon at iringan dahil na rin sa pinag-aagawan nito ng iba't ibang mga bansa tulad na lamang ng Brunei, Malaysia at ng Pilipinas, habang inaangkin din ito ng mga bansang China, Vietnam at Taiwan.
Mula taong twenty thirteen hanggang twenty fifteen, inangkin ng bansang China at pinabantayan ang pitong reef sa South China Sea, habang ang nasa lima sa mga ito ay nasa teritoryo ng Pilipinas o sa West Philippine Sea. Ang limang reef na ito na inangkin ng bansang China ay ang Mabini, McKennan, Calderon, Kagitingan at Burgos Reef. Alam nyo ba na ang West Philippine Sea ay napakayaman sa mga natural resources at marine life? Maraming hindi mabilang na isda at iba't ibang klase ng marine life ang W P S. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nasa approximately three hundred twenty-four thousand three hundred twelve metric tons of marine products ang naiproduce ng West Philippine Sea noong lamang taong twenty twenty. Ayon sa mga tala, nasa libong mga mangingisda ang umaasa at malaki ang nagiging kita sa West Philippine Sea na ang ilan sa mga ito ay nagmumula pa sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa at iba pang bahagi ng N C R. Subalit, ang ilang mga Pilipinong mangingisda ay nangangamba para sa kanilang kaligtasan at kabuhayan, lalo na sa mga Chinese vessels na palutang-lutang din sa katubigan. Marami ang naniniwala at natatakot na baka ang ginagawang ito ng mga Chinese ay mauwi sa pagbagsak ng fishing industry na ikinabubuhay ng maraming Pilipino sa West Philippine Sea. Alam niyo ba na ang coral reef sa West Philippine Sea ay nasa kulang kalahating milyong hektarya ang sukat ayon sa Biodiversity Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources? Ang coral reef mula sa West Philippine Sea ay malaki ang parte ng kabuuang reef area ng bansa. Sinasabi na ang Pilipinas ay ang third largest reef area and the most diverse coral reefs in the world. Ang isang square meter ng coral reef ay nakakagawa ng nasa isa hanggang limang kilo ng white sand taon-taon. Mahalagang source of tourism ang coral reef sa West Philippine Sea dahil marami ang mga turistang pinupuntahan ito upang makita. Malaki din ang ginagampanan ng mga coral reef sa ating karagatan dahil nagsisilbi ang mga ito na natural barriers na pumipigil sa malalaking mga alon at nagpoprotekta sa mga coastal settlements mula sa malakas na alon at daluyong ng karagatan. Alam niyo ba na mayaman pala ang West Philippine Sea mula sa oil and natural gas reserves? Ayon sa ginawang survey ng U S Geological Survey noong taong twenty thirteen, ang South China Sea ay may tinatayang eleven billion barrels of oil at one hundred ninety trillion cubic feet of natural gas. Ayon naman sa U S Energy Information Administration, ang Recto o Reed Bank ay ang lugar na may pinakamaraming oil at natural gas sa bahaging ito ng karagatan. Ayon sa makasaysayang Hague Ruling noong taong twenty sixteen, sinasabing ang Recto Bank ay parte ng Philippine Exclusive Economic Zone. Alam niyo ba na ang West Philippine Sea ay malapit lamang sa mga pangunahing seaports at harbors ng bansa? Maraming mga ports o daungan sa Pilipinas na ipinwesto malapit o sa mismong coastline ng West Philippine Sea dahil sa mga estratehiyang kadahilanan.
Ang Manila Port na siyang pinakamalaki at pinakaabalang daungan sa Pilipinas ay matatagpuan sa Kapitolyo ng bansa. Ito ang maituturing na primary international trade gateway na nagkokonekta sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng Manila Bay. Ang Subic Bay Freeport Zone na nasa probinsya ng Zambales ay isang deep water facility na dati ding U S Naval Base ay ngayon free trade zone malapit sa West Philippine Sea. Habang ang Port of Batangas naman na nasa probinsya ng Batangas ay ang naglilink sa Pilipinas at sa ibang mga bansa. Ito ay nasa Kalumpang Peninsula na nakaharap sa West Philippine Sea. Ang Puerto Princesa Port naman na entry point ng mga turista na bumibisita sa Palawan ay isang island province na ang hangganan ay ang West Philippine Sea. Ang Cagayan de Oro Port naman na nasa Misamis Oriental, hindi man direktang nakalink sa West Philippine Sea ay mahalagang daungan naman para sa timog na bahagi ng Pilipinas. Alam niyo ba na ang West Philippine Sea ay tahanan ng maraming mga isla? Ang Spratly Island na tinatawag ding Nansha Island ng China ay pinag-aagawan ding grupo ng mga isla sa West Philippine Sea. Inaangkin ito ng iba't ibang bansa gaya na lamang ng China, Vietnam, Taiwan, Malaysia, Brunei at ng Pilipinas. Ang Spratly Island ay binubuo ng mahigit sa isang daang mga maliliit na isla at reef. Ipinangalan ito sa isang nineteenth century whaling captain mula sa Britanya na siyang unang nakakita sa mga isla noong taong eighteen forty-three na si Richard Spratly. Ang mga islang ito ay tahanan ng maraming mga isda, malaking oil and natural gas reserve at hindi pinaninirahan ng mga tao pero meron ditong ilang mga civilian settlements at mga military structures. Ang Scarborough Shoal o Panatag Shoal o Bajo de Masinloc na hugis Tatsulok ay kadena ng mga coral reef at ang mga bato na nasa coast ng Zambales. Ano nga ba ang nine dash line na pinagpipilitan ng bansang China at kanilang pruweba umano na magpapatunay sa kanilang nasasakupan sa West Philippine Sea? Ito ay ang pulang linyang nakaguhit sa lumang mapa ng China kung saan sinasabi nilang ang nasa loob o ang nasasakupan ng linyang ito ay pagmamay-ari ng China. Inabandona ni Chairman Mao Zedong ang Chinese claims kaya noong Hulyo dose, twenty sixteen, idineklara ng International Tribunal na hindi na ito maaaring gamitin bilang historical claims ng China. Para sa kaalaman ng lahat, ang West Philippine Sea ay isang grupo ng mga isla na inaangkin ng Pilipinas at China dahil sa potensyal na likas na yaman na makukuha rito. Naniniwala ang China na matagal ng kanila ito sapagkat sila umano ang nakakita at nagpangalan sa lugar. Depensa naman ng Pilipinas, matagal nang napabilang sa bansa ang West Philippine Sea bilang bahagi ng Zambales. Isa umanong mapang nalimbag noong seventeen thirty-four ang nagpapakitang parte ng probinsya ang nasabing isla at noong nineteen sixty-five, nakapaglagak din tayo ng watawat at nagtayo ng parola doon.